Naman kami dito guys sa R M man guys, barato guys. Tagbals. <laughs> Ah, Tagbals.
Sobrang sarap talaga ng utin ng, uh, ng kalabaw ng kanilang R M.
Yan.
Sarap.
Saan mo ito located? Idol.
Ano sa Maramag to, Maramag.
Maramag.
Tapos may ano, Petron.
Petro, Petro, <laughs> Petro na guys. Oh. Guys, Petro now. Oh yeah.
Petron.
Petron. Yeah, Petron. Yan yung kasama namin guys. Nag, ano ba? Nagpugas pa ito.
Huwag mong titigan.
Petron now guys. Baka Shell no. Ayan guys.
Dito sa Maramag guys, makikita natin guys, maraming naper guys. Kinakarga ng kanan.
Oh, maraming guys oh.
Naper guys, naper pagkain ng ano guys.
Mga oh, naper no.
Pagkain ng mga kabayo.
Naper lang dito sa Bukidnon yun na.
Na, naper. Naper na matamis.
Maramag. No, naper guys no. Taas yung pila guys dito sa ano, naper guys oh. Hanggang doon yan sa kuan guys, Purok City, Kampuan.
Makikita talaga natin ang mga ano, mga tao na maraming marami ng mga buwang.
Oo. Marami, <laughs> maraming mga baliw lugar.
Maraming mga buwang. Maramag.
Oh, maraming baliw.
Naka ano, naka virus virus na sila.
Oh.
Nagkadaot-daot na ilang utok.
<laughs> Ganun. Ay, idol. <laughs> Nagbababo. Uh,
Makita na to ang place na to guys na dito kaya kailangan.
naper guys, oh, taas ka guys. Wow. No, naper. So,
So kita makita na to karon diri ang adlaw guys naog.
nanaw na. <laughs> Nanaw guys.
Oh, pag ipakita ko mas.
Oh, tara guys. <laughs> Okay guys, yaman na video guys.